Dahil nga linggo at sumabay pa ang init ng panahon kaya napagdesisyon na namin na maglangoy. Pumunta kami sa Minahan na pinakasikat na puntahan dito sa General Nakar. Pagpasensyahan nyo na kung ganito yung boses ko kasi sinisipon ako. Kaya ayan, nag-take ako ng video. Sabi ko nga mauuna ako sa kanila para kunan sila ng video para medyo maganda naman sa aking vlog. At syempre hindi naman pwedeng sila lang yung bida sa vlog ko kasi vlog ko to. Kaya ayan, nagpakuha din ako ng video. At natatanaw na nga namin yung Greenland. Sabi nga nila ay pumunta na muna kami doon habang hindi pa basa at pagpicture. At dahil mamaya pagbasa na kami ay tatamarin na pumunta doon para pag nabasa rin ay diretso na kami pag-uwi. Pagdating namin doon ay may mga nag-iihaw pa ng isda at nagiinom. At may nakasabay rin kami doon na tatlong babae, magpipicture din daw sila. At kinunan ko sila ng video habang umaakyat at nagpakuha na rin ako ng video habang ako'y umaakyat. At kitang-kita nyo dito sa video na hirap na hirap na ako at pagod na pagod dahil sobrang taas nito. At madulas din ng mga panahong yun yung tsinelas ko. At pagdating dito sa ibabaw, tiningnan ko yung baba, mataas na pala naakyat ko. At tapos kinunan ko na ng video yung buong Greenland. Tapos umalis na agad kami dahil medyo hapon na rin at kami maglalangoy pa. Kaya kinunan ko uli sila ng video. At dito habang naglalakad ay pinag-uusapan namin yung nauna kong vlog nung mahal na araw pa. Hindi ko pa na-upload kasi medyo na late na ako mag voice over noon kasi nga busy sa school. At pagdating namin doon sa aming paglalangoyan ay napakaraming tao. Kaya sabi nila ay pumunta na lang kami doon sa taas at humanap ng bagong lalangoyan at baka walang tao. Kaya naglakad uli kami. At habang naglalakad kami ay kung ano-anong pinag-uusapan namin ng mga wala nang tungkol sa life, basta ganon. Tapos pagdating namin doon, may naliligo din pero sabi ko nga, huwag na kaming dumiretso pa kasi medyo malayo na rin yung nalalakad namin. At habang naglalangoy sila ay kinunan ko sila ng video habang sarap na sarap sila sa paglalangoy. Habang ako naman na hindi pa naglalangoy. Kaya ako na rin na nag-video kasi hindi pa naman ako basa ng mga panahong yan. Tapos kumuha ako ng konting time-lapse para naman may video kami magkakasama. At nung pauwi na kami ay nag-take uli ako ng video. Tapos habang naglalakad kami pa uwi ay natanaw ko yung nag-ice cream. Sabi ko hintayin na lang namin at bibili kami ng ice cream. At ang pagdating ng nag-ice cream ay tiningnan ko na at ang available nga lang doon ay yung pinipig. At ang mahal pa nito, 20 pesos, kaya dalawa lang yung nabili ko dahil iyon lang yung barya ko.
Ako man di tuwang-tuwa hani at yung aming mga drawing na pag-outing ay ito't aming nakulayan na. Ay di bagat sobrang saya pag ganayon. Kaya ito, nag-video na ako para naman may souvenir at pagdating namin dun sa una namin paglalanguyan ay ayan, marami pa ding tao. At pag dito ay pag may umaalis ay may dumadating at halos kahit nga gabi na ay dito ay napakarami pa rin naglalangoy. Ganayon talaga mga taga-Infanta at Nakar, ay nako, walang sawa sa paglalangoy. Ugali na namin yan dito. At pagdating nga namin hani doon sa paradahan ng mga sasakyan, aba ay napakadaming motor. At alam mo naman napakadami doon naglalangoy. Tapos iyan, nagpa-video na uli kami habang pauwi. Tapos pagdating namin doon, bago kami magbihis, nakakita kami ng batang umaakyat ng liputi. Humingi na rin kami. Yun lang, thank you.